Guys, magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa Terminal Santa Cruz. So, dumating na po dito yung bus number 546 na galing Canlubang po. Yan, so ngayon po guys, titingnan po natin yung unit ng 546. So guys, ayun po, samahan niyo po ako. Ikutin po natin yung unit na pagkakagawa po sa Canlubang. Yan. Bagong rehab po siya. Ito po yung bus number 546. So tara, let's go. Tingnan po natin lahat na nabago po dun sa na bus na yan. Alright.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan po guys. Yan po yung bus 546. Yan, yan po yung driver guys. Yan. Yan po yung pagkaka-rehab po ng ano. Bali, ano po, napalitan na po yung side mirror niya. Dati maliit po siya yung ano, yung wiper. Yan. Wiper pala. Yan. <laughs> Ito po yung wiper niya guys. Dati maliit lang po siya. Ngayon po is sakop na yung buong windshield. Yan. Nakapila po siya ngayon guys. Yan. Malaki na yung pinagbago po ng 546. Dahil nahihirapan po sila, maiksi po yung wiper nila. Yan. Yan po, finish niya oh. Ikutin po natin yung body niya. Yan guys, malupit po yung pagkaka-repair. Ayan po guys. Pati lahat ng salamin po. Yan, mga brand new, mga salamin niya. Yung bago.
Oh my God!
Yan, pati gulong po guys. Tapos mga sidings. Yan po guys. Nandito po ngayon yan sa Santa Cruz. Nakapila siya ngayon, pangalawa. Kinis niya, parang bago, bagong bago talaga. Yan guys, hanggang likod po yan.
Ganyan po yung unit pag dinala po sa Canlubang. Yan po yung route niya guys. Yan. Yan guys, yan po yung pinakalikuran niya. Lahat po ng unit natin na rehab, eh, padadala po talaga sa Canlubang. Lahat po yan nire-repair nila. Para po maging makisig uli ang ating mga unit.
Oh my God!
Yan guys. Makisig talaga. So tara, pasukin po natin yung loob guys. Alright.
Oh my God! Wow!
So ayan po guys, yung loob niya. Pupuntahan po natin. Masyadong maingay sa labas. Yun. Yan po guys yung flooring niya. Halos lahat po. Ganito na po yung ipinapalit nila. Ayan po. Ayan po guys. Tapos yung mga upuan. Yan. Pati po yung mga dashboard niya, halos kompleto na rin po. Bago ang unit ng ano po, mga radyo, yan.
Wow.
Mga console, yan, bago po. Yan guys, ganyan po kaganda pagka galing po sa Canlubang.
Yes!
Yan, halos brand new na rin po yung TV niya. Yan. Tapos yung mga ilaw niya po para sa mga air duct, yan, mga may lining na po siya na ilaw. Ganda niya, pang exclusive. Yan, halos lahat po ng ilaw meron na, ang ganda.
Oh my God!
Ito para sa pinto pagka binubuksan. Yan guys, hanggang dulo po, kitang-kita po yung ganda ng mga ilaw sa air duct. Yan. Bukod din po yung nasa gitna niya, yan, mga pampasero. Mga dimmer light lang po yung mga nakadesign po dyan. Yan.
So ngayon po guys, ito 500 series po. Dahil nga po na-improve na po nila na ang aircon po is malamig na po. Yan.
Oh my God! Wow!
Malamig na po yung aircon niya guys. Ayan po. Ang seating capacity po nito is 49 seater po. Ayan. Lahat po ng upuan, pinapalitan po lahat. Yan, ganyan po kakinis ngayon ang gumawa ang ano po, ang Canlubang. Yan. Kaya nga po lahat po ng mga unit po ngayon is inisa-isa po. Lahat po ng base, kumukuha po sila para mai-rehab po, madala po sa Canlubang.
Oh my God! Wow!
Yan. Mga nagamit po nito, mga may regular na rin po ng unit nila. Yan, malakas na po yung aircon niya. Malaki po yung mga luggage. Yan, sandangkal mahigit ang taas niya. Sandangkal mahigit. Yan guys. Basta po talaga galing sa Canlubang at na-rehab, bago po lahat pinapalitan nila. Yan po guys. Ayos, kaya masarap pagka bago talaga, bagong rehab. So guys, ayun po. Ito po yung update po natin sa mga unit po na nare-rehab. Yun, lawak talaga. Maganda rito sa hulihan, malawak. So, yun po guys. Maraming salamat po at napaano po natin tong 546. Alright.
Sana all.
Hi guys, ayun po, nayan na po natin yung 546. So ngayon po, marami po dinadala po sa Canlubang po ngayon na inire-rehab. So dito po sa Santa Cruz, isa-isa na rin pong kinukuha po yung mga unit natin na nakatambak po sa ating holding area. Hindi naman po kasi kayang pagsabay-sabayin kasi ano po, lahat po ng terminal kumukuha po sila para i-rehab po lahat. Para po sa susunod na taon, marami na po uling unit na aarangkada po. Ngayon lang po sila nakakabawi. So guys, maraming maraming salamat po sa mga nanonood po yan sa aking YouTube channel. Ayan, sana isuportahan niyo po ako lagi. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po. Saka yung mga hindi pa nakasubscribe na nanonood po sa atin, yan, paki-subscribe na lang po. Yan, maraming maraming salamat po. So, yun po, saka na lang po tayo mag shoutout. Maraming maraming salamat po and God bless po. Alright.